May full-time akong trabaho pero full-time din ako sa pagiging content creator. Grabe ang sipag, mare, no? Tara! Hindi naman siguro bago dito sa inyo na nakikita niyo akong pumapasok sa office, no? Kasi nagsimula ako dito sa pagiging content creator, mga mare, ay meron na talaga akong full-time na trabaho. Sa mga magtatanong pala kung ano nga ba ang trabaho ko, isa po akong H R and admin officer. Alam niyo naman na siguro, no, kung ano nga ba ang ibig sabihin ng posisyon ko na yon. So ayun nga, no, marami akong hinahawakang tao and ayun nga, admin din ako sa aming office. So ayun na nga mga mare, dahil nagutom ako kasi nga kauuwi ko nga lang din ng office, buti nga ito ay nagluto na ang mama ko ng pritong tilapia at miswa na may patola. Ang sarap mga mare. At dahil nga natapos na nga maghapon ang aking trabaho sa opisina, ito nga mga mare, pag uwi ko ay magtatrabaho pa nga rin ako. Pero bago ko nga simulan ang aking trabaho bilang isang content creator mga mare, ay kailangan nga munang kumain. Syempre kailangan may laman ang tiyan, pati ang utak para nga makaisip tayo ng maayos. Huy! Kasi nga no, pag gutom akong gagawa ay talaga sabaw talaga ang utak ko mga mare. Hindi ako makakapag-isip kung ano i-voice over ko, ganun. Pagtapos ko nga kumain mga mare, ito nga ay nagpahinga muna ako konti. Tapos ito nga, dumiretso na nga ako ulit dito sa aming kwarto. Meron nga din pala akong aakyatan na isang live na isa kong kamami sa school. At ayun nga, isa nga rin kasi siyang content creator and one year na nga siya dito sa mundo ni Meta. Kaya naman ito nga, nagre-ready ako kasi alas otso daw ng gabi ang start. At ayun nga, sasama nga ako doon sa kanyang live. Special guest nga daw niya ako doon sa live niya. Huy, grabe naman, nakakahiya. So ayun nga, shout out nga sa'yo Sisi Mary Jane Pumaras. Ayan, i-follow nyo rin yan. Dahil nga dito sa mundo ni Meta, mga kapwa content creator lang din naman ang nagtutulungan. Kaya naman syempre, favor ko nga sa inyo, i-follow nyo nga ang aking C C. So ayun na nga mga mare, dahil nga eight o'clock, ayan, may time pa nga akong mag-retouch. At binibilisan ko na nga mga mare, kasi nga bago nga dapat mag-start ang live, eh kailangan ko nga munang ma-unboxing yung mga pinadala sa aking parcel. At yung dala-dala ko nga kaninang napakadaming parcel, yun nga yung i-unboxing natin for today's video. Simula kasi nung may nag-trending talaga ako sa TikTok, ang dami na talagang mga parcel na nagpapadala sa akin. And mostly nga dun is for collaboration. And take note mga mare ha, lahat yan ay libre. O, ayan ang benefits ng pagiging content creator. Alam nyo na ha. So ayan nga mga mare, mostly dyan is for collaboration. Pero hindi naman lahat din ng mga dumadating sa aking parcel eh yung mga pinapadala na libre for collab. Actually, yung iba doon is talagang personal kong order at wala sa mga collab-collab na yan. Pero bago ko nga gawa ng mga content yan mga mare, ay sinusubukan ko nga muna talaga sa akin kung talaga nga bang effective yan. And so far sa lahat ng mga nagamit ko is super effective and talagang legit din na ginagamit ko. Kaya naman, abangan niyo yung mga future vlogs ko, which is bubutulin ko talaga kayo ng bongga. Oo. So ayan na nga mga mare, nabuksan ko na itong mga parcel na pinadala sa akin and nag-start na nga yung live. And ayun nga, sobrang nakakatuwa kasi nga in-invite niya ako para nga dito sa kanyang live, which is first anniversary nga niya dito sa mundo ni Meta. At ayun nga ang ganap dito sa aking mini vlog na sana naman na-inspire ko kayo na kung kaya ko, eh kaya nyo rin yan, diba? Sipagan nyo lang talaga, tiyagaan nyo lang talaga para marating nyo din yung mga gusto nyong marating. Kagaya ko, diba? So ayun nga lang, bye!